What's up, guys? Magandang umaga sa inyo lahat at panibagong araw, panibagong vlog na naman at andito naman si Jo Marie, bumabalik sa inyo at kaganapan sa araw na ito ng aming pagbablog, ano? At shout out sa ating mga kasamahang content creator at sa iba pang mga nagaganap dito. Kayo ngayon aming inspirasyon sa pagbablog, no? Lalo na yung ating kaibigan vlogger na si Kuya Noli, Job Sniper, Rob, Kalingap, no? At magiging si Pugong Biyahero ay ito ay magiging inspirasyon natin sa pagbablog at patuloy lamang ang kabutihan na ginagawa sa kapwa at ito ay nagiging inspirasyon sa karamihan at magiging man shout out pala sa kay Ma'am Ivana at saka kay sa kasama niya, no? Na ito ay nakita natin na napakaganda na gawa lang tayo mabuti sa ating kapwa, sa ating mga content, no? Kaya come on, yan ang ating paksa sa araw na ito. Ipakita namin guys yung kahabaan ng LT Road, sako pa rin ng Teresa Rizal. Ito na, come on, let's go. Taas noo Rizalino, mabuhay! Okay, tuloy-tuloy tayo. So pagliko natin dyan ay dire-diretso na tayo, no? Ito ay ang LT Road ng Teresa Rizal na makikita nyo. Ito ay mga bagong kalsada na shortcut papunta ng Pacheco. At dito kami lagi dumadaan sa buhay. Shout out sa school, Santa Dorotea School. Ayan. Okay, alright.
Santa Dorotea, ayan, nakikita po natin. So, shout out sa inyo lahat. Tuloy-tuloy lamang tayo. Magandang mga tanawin dito guys, no? Mga kabilaan dati ay palayan ito. Ngunit kalaunan, nagtagal ang panahon ay nagiging mga bahay na, no? At ganyan talaga ang nangyayari pag umaasenso ang isang lugar. Okay, alright. Okay, ayan, ganda ng mga halaman ng aking suki. Padaanan natin. At dito guys ay sa tanghaling ito ay mga alas 12 na ng katanghalian. Tuloy-tuloy lamang kami sa aming hanap buhay at medyo nagpakisama sa atin ng panahon at maganda ang panahon ngayon, hindi masyado maulan, no? At ito guys, okay, kalagitnaan na tayo ng LT. Okay. Oh, aba, may dadaanan tayo na kaibigan ko. Shout out sa kanya at let's go, taas noo Rizalino. Mabuhay. Kaya dito sa amin sa Rizal ay napakaganda ngayon ang panahon at dumadanas din kami na nakaraan ng isang linggo o dalawang linggo na panay ulan, walang tigil mga guys. At ito ay papasok na tayo sa mga looban, sa aming mga customer. Okay, alright. Ito ay <clears throat> madalas namin pinupuntahan ang mga lugar na ito tuwing makalawang araw dahil minsan ubos ng kanilang mga paninda, no? At dito guys ay medyo stop over muna tayo rito at maglinis tayo ng ating sasakyan, no? At medyo hindi ko matiis minsan na sa isang araw hindi ako maka-car wash dahil kawawa naman si Barako, no? At kailangan natin na paliguan at magiging sa atin guys ay pag hindi tayo nakaligo sa isang araw, napakagulo ang sama ng ating pakiramdam. Kaya ganun din sa ating sasakyan, mahalin natin ang ating mga gamit upang ito ay pag hindi mo kinarwas ay sa mga iba lang araw na patong-patong na ang dumi. Kaya kailangan lang talaga na alagaan natin lagi, no? Hindi natin pabayaan sa Panahong ito ay mayroong minsang ulan sa hapon at matindi ang mga putik sumasabit sa gulong, ano. Kaya yan guys, shout out sa ating mga kasamang content creator sa iba't ibang sakop ng mundo at magiging sa ating mga OFW, ano. Shout out sa kanila at napakahirap din na malayo sa kanilang mga pamilya. Maigi tayo guys, may mga trabaho na ganito, sama-sama tayo na namumuhay dito sa Pilipinas. Ang masaklap yung mga nag-iibang bansa na malayo sa kanilang mga pamilya, no? Kaya yan ang isang bagay na napakahirap. Kaya pasalamatan natin sa Diyos na ito ay binigay sa atin na mayroon tayong pagkakitaan kahit papaano. Kaya ayan, pati mga tinda-tinda ay kailangan natin ikarwas. Minsan ay madumi, no? Talsikan ng mga putik minsan. Kaya maraming salamat guys sa inyong pagsuporta sa ating channel at umabot na tayo ng 1.4K, ano? At ito ay labis natin pinapasalamatan sa inyo na hindi kayo nagsasawa sa pagsuporta sa channel na ito at gawin namin lahat ang aming makakaya sa mga content na masaya tayo lahat at ito ay may katugunan right sa ating buhay na sa huling panahon, isang inspirasyon sa buhay na merong sumusuporta. No? Salamat sa inyo guys at patuloy tayo. Ayan, kailangan natin punasan at basang-basa ang upuan at ito ay isang pasalamatan natin sa Diyos na bigyan tayo ng Panginoon sa araw-araw na lakas, lalo na sa pagbabiyahe na ingatan tayo ng Panginoon dahil dito sa Kanya napakahirap na nakikita natin sa daan yung mga aksidente guys, no? Na karumal-dumal na mga nangyayari. Ngunit yan ay kailangan natin na bago maghahawak sa manobela, alam naman natin may kasabihan na pag nagmamaneho ka ay nasa kabila hukay ang isang paa. Kaya kailangan natin na Panalangin lagi dahil walang imposible, no? Kaya minsan may time na parang masasagi ka na sa ibang sasakyan, mayroon pa rin naga-control na isang bagay basta makapanalangin tayo. Dahil konting sagi lang, kakonti lang ang iyong kinita ay babayad kang libo-libo guys, lalo pa mga bagong sasakyan ang mangyayaring ganyan ay naranasan ko rin dati. Biyahe pa ako ng Laguna, Pasig, ay nakaranas ako ng mga aksidente. <clears throat> Minsan natulog guys sa manubela dahil sa sobrang pagod, no? Antok, ay namalayan ko na lang ay napikit ako at paggising ko ay sumalpok na sa kotse. Ha? Yun ay mahina ang aking kita sa araw na yun, ay nagbayad ako ng 15,000 sa damage. Kaya talagang para ka maiyak sa mga pangyari na yun. Pero yung mga pagsubok na yun ay minsan lumalagpas, nakakayanan din. Basta magtiwala lang tayo. Kaya yan guys, ay andito na kami sa bukana ng gilid, sa gilid namin guys, ang mga palayan na yan. Ayan pa rin ang kahabaan ng LT sa Teresa Rizal. Ay shout out sa aming mga kababayan sa dakong ito. At magiging man sa mga businessman at shout out sa inyo lahat. At ito ay konting kita pero ito ay nagkakaroon tayo ng budget sa ating mga pamilya. Kailangan lang natin na magtiyaga para mairaos natin, lalo na sa mga estudyante, araw-araw baon, no? Kaya yun mahirap. Okay, stop muna tayo dito guys at pinara kami ng aming customer. Okay. Ito ay bibili siya, no? Kaya bibintahan muna natin. Kaya tuloy-tuloy, sikap lang, sipag, tiyaga at sa huling panahon ay makaraos din tayo sa ating paghahanap buhay. At ito guys, okay. At ito ay may nalaglag na piso. Ay dapat natin guys damputin dahil kung walang piso, walang 100. Kaya yan ay ayan, tuloy-tuloy tayo. Okay. <clears throat> Abante, kaya yan. Yan ang LT, no? Ay marami ng kabahayan at mga ilang panahon guys ay mapupuno itong lugar na ito. Kaya stop over muna tayo dito guys, banda, at medyo nakakaramdam na ako rin ng medyo tanghali na rin. Kaya may merienda tayo guys, no? Kaya ipakita ko sa inyo ang aming dalang merienda, no? Kadalasan dito sa Rizal, no? Ito, ang una natin ay sa ating talaan ay lakatan na saging. Okay, hindi ako mawalan yan guys dahil yan ang resita ng doktor, no? Lakatan. Sabayan natin ng malupit na suman, kamunting kahoy. Ayan. Ayan guys, ay putri kung tawagin dahil malalaki siya sa puto. Pag maliit lang puto. Pag malaki naman putri ang tawag yan, no?